Hello po, mga ka-FB. Ngayon po, ang gagawin po natin ngayon ay Korean lesson po. Para po sa mga gusto mag-aral ng Korean, subaybayan niyo po ito. Mag-start po tayo kung paano sila magsulat ng alphabet nila. Okay, mula sa vowel hanggang sa consonant. Yan, mag-start po tayo, mga friends. The pronunciation of vowels. This is the part 1. So, ganito po sa Korean, ito po yung kung paano sila magsulat. Ito po ang ibig sabihin niyan, that is a. The sound is a, similar to the sound as a. Tapos, ya, that is, the sound is ya, as in yard. And o, ganyan po yan ano niya, o, that is E-O, and the sound is O. O. Tapos yung susunod po ay yo. Ganyan po ang pagsulat nila ng yo. Tapos sa English, Y-E-O, yan po, as in yawn. Tapos O, yan po ang O. In English po, paano magsulat ay yan po, O siya. The sound po niya as in hope. Kaya ito po muna ang pag-aaralan po natin. Ang i-memorize po niyo muna. Yan po ang vowel nila. Meron pang sa susunod yung part 2. So, ito ang ibig sabihin niyan. That is a, ya, o, yo, o. Tapos, ang pagsulat po niyan sa English is A po siya. A. Tapos, ito naman, ya, pagsulat niya ay Y-A. That is ya. Ito naman, O. Tapos sa English, kung paano siya isulat ay E-O. Yo, ito naman yo. Ang pagsulat naman sa English ay Y-E-O. That is yo. Tapos O. Ito naman ay O siya. Ganyan, O. So, ito yung pagsulat kung paano nila pagsulat sa Korean. Tapos, ito yung sa English. Tapos, yung similar sounds po niya diyan sa kabila. Okay. Sana mag-subscribe po kayo at paki-share na rin. Kasi karamihan yung mga gustong mag-aral ng mga Korean, di ba, naghahagwon pa sila, pupunta pa sila sa hagwon. Sorry, wala palang hagwon dyan. Ay, private school dyan sa atin. Okay? So, ang pinakamadali pong pag-aralan ay, ang pag-aral ng Korean ay yung dapat alam mo muna yung mga alphabets nila, yung letters. Katulad yung sa atin na A, B, C. Okay? So, hanggang dito lang yan. Sa susunod at itutuloy po natin yan hanggang dun sa ano lahat yung vowels niya. Okay, thank you for watching.